Akin na, akin na. Bibidyohan kita.
Sige, walang problema.
Daming pera.
Pakihulog nga kuya, sampu lang.
Sampu aga, lima-lima lang naman eh.
Hindi, pwede. Dalawa, sabay.
Pwede, dalawa.
Oo.
Sige, sige. Ayan o, habang nagwawashing po tayo mga ka-farmers, ah, may nakita po tayo nito. Walang kamay, iisa ang paa. Ayan, paano po siya magwashing at ah, yun, tayo po maghuhulog kasi hindi niya kaya. Kaya itatry po natin kung paano siya kumilos mag-isa, no? Di, sabay-sabay ko na!
Oo.
Ganun ba? Ayan po, ayan. Ayan, ayan mga ka-farmers, no? Ah, nakita po natin dito sa... Dito kasi nagwawasing po ako at ah, magwawasing din po siya, no? Ah, nandito po siya sa... Andito po ako ngayon mga ka-farmers sa Nueva Ecija. Kaya nakita po natin ito na kaya pala niya magwasing, no? Kahit siya lang mag-isa. At ito yung kanyang service, oh. Kaya titingnan natin kung paano siya magwasing, no? Sa kabila ng kanyang walang mga kamay, iisa ang paa, ah, naghahatid po siya ng mga estudyante, no? Ah, galing po siya maghatid ng estudyante, kaya medyo maputik po ang daan, kaya winawasingan niya. At ito naman po yung kanyang service, oh. Ayan po. Ayan. Ayun, malinis na.
Sandali.
Maputik ba sa inyo?
Oo, wala mo niloto.
Ah, oo nga, no. Kaya ang daming putik nga, oh, kumapit sa... Ah, ito po yung trabaho niya, no. Naghahatid sundo siya sa mga estudyante po dito. Ah, medyo marumi yung papasok sa kanilang bahay. Ah, ayan, oh, maraming putik. Kaya nakita po natin na ah, nandito rin tayo kanina kasi nagwashing. Ayun po, ah, namangha po tayo sa kanyang ginawa, no. Namangha po tayo sa kanyang abilidad, sa kanyang talent, no. Kahit sa kabila ng kanyang walang mga paa, ah, walang mga kamay, iisa lang ang paa, ah, nakuha, nakuha niya po ring kumilos ng normal. Ito po siya, oh. Ayan. Eh, interviewin siya natin mamaya, no, pagkatapos po dito. Buti nagdala ako ng cellphone. <laughs> Nakakabilib po mga ka-farmers, no, ka kasi ah, hindi po hadlang sa kanya ang kanyang kapansanan para ah, mamuhay ng maayos. Ayun po ang dapat tularan po natin. Tsaka namangha tayo sa kanyang talent.
Taong gapan.
Pupunta ka pagkapan, ha.
Uh-huh.
Ayan oh. Ayun, papapaanda rin na niya, ano. At ah, may ano, may pakyaw pa?
<laughs> Ala eh.
Sino hatid mo doon?
Yung kapatid ko.
Ah, ayan, mamaya na natin kausapin siya kasi medyo
Hindi na ako kaya.
ah, sige, sige, sige. Ayun, oh, busy, medyo busy pa siya, no? At kakausapin din natin siya. Ayun, oh, kakausapin po natin at ah, okay naman po sa kanya na i-interviewin po natin ng konti, ano. Ayun. Ah, ano ba pangalan mo?
Nicolas.
Nicolas.
Buenaventura.
Ah, Nicolas Buenaventura, no? Ang palayaw niya ay si Putol.
Ito.
Ayun, kalayaw niya si Putol. At ah, ngayon, kakausapin natin kung ah, inborn na ba sa'yo to? Ito, ito yung gano'n, inborn na nung pagkabata mo pa.
Hmm. Oh.
Ayun, kaka- tatanungin lang kita, ha? At ah, medyo nagbi- nabilib ako sa nakita ko kanina. Kasi nga nagkarwas siya, no? Nadatna natin kanina na nagkarwas ako tapos ah, magkakarwas din po siya. Kaya nabilib ako sa kanyang talent, no? Sa kabila ng kanyang kapansanan, ah, nakuha niya pa rin magkarwas, no? At ah, magmotor. Tuwing umaga, ang ginawa po niya ay maghatid ng mga estudyante, ano?
Hmm.
Ayun, hinahatid sundo po niya yung mga estudyante. Hindi ka ba nahihirapan doon?
Hindi naman.
Ah, kumbaga nasanay ka na rin magmotor.
Hmm.
Ayun ang mga farmers, no, ah, nakakatuwa po, no, kasi nasanay na po siya magmotor. Ayun po, at ah, sidecar, ito po yung ginagamit niyang motor, no. Ayun, Rossi po. Ayan. At saka susunod po, pupuntahan po natin yung bahay po niya para para malaman po natin ang kalagayan ni Putol, no. At ah, medyo ayun, hindi naman natin kakakawan kasi nandito po siya gumagawa ng paraan para po mabuhay. At ito po si Putol.
Yan. Ayun mga ka-farmers, no, ah, may nakilala po tayo ngayon at ah, taga Pulo San Isidro ng Nueva Ecija. At nandito po si Putol at ah, nakita po natin yung kalagayan po ni Putol, no? At ah, namangha po tayo sa kanyang ginawa po na magmotor, hatid sundo ng mga estudyante. Ayun. Medyo malungkot yan. <laughs> Ayaw tumingin sa... Ayun mga ka-farmers, no, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At ah, hanggang dito na lang po tayo at ah, so sa sunod po na vlog, ipapakita po natin yung talent niya, kung paano at ano po ang mga talent na nagagawa niya ng walang kamay, iisa ang paa. Abangan nyo po yun at ah, susunod ah, gagawa po tayo ng mga talent po at ah, sana maipakita po niya, no? At ah, maraming maraming salamat po at ah, hanggang dito na lang po tayo. Bye bye.